Samantala, nagpasalamat si Vice President Sara Duterte sa administrasyon sa pagpapakita ng suporta matapos punahin ang OVP 2022 Confidential Fund. Partikular na nagpasalamat ang ikalawang Pangulo kay Executive Secretary Lucas Bersamin sa pagpapahayag na ang 2022 OVP Confidential Fund ay naaprubahan at nagamit ng walang inilalabag na batas. Ipinaabot din ni VP Sara ang pagpapasalamat kay Defense Secretary Gibo Teodoro na sinang-ayunan ang pagbuo ng VPSG. Kinilala rin nito ang katapangan ni Marikina 2nd District Representative Stella Quimbo sa maayos na pagtugon sa mga individual na anyay bihasana sa pagbuo ng mga gawa-gawang kasinungalingan. Ayon pa sa Vice Presidente, hindi na dapat pang bigyang pansin ang mga kritiko lalo't hindi naman makapagbibigay ang mga ito ng pruweba na may irregularidad sa 2022 OVP Confidential Funds. Mananatili anya ang OVP at DepEd sa pagtupad ng mandato nito para sa bansa at bawat Pilipino.